Ayan, magandang araw mga kapatid. Andito naman tayo sa Rusi Guagua Pampanga branch para i-flex naman itong bagong kulay ng Flex one two five i na scooter ni Rusi. Ito yung upgraded version ng Passion one two five. Itong makita natin dito, ito mas latest ito mga kapatid. Sa mga naghahanap naman ng ganitong kulay, meron silang available ngayon dito na kulay matte gray.
Nokskie vlog.
Ayan yung makita natin yung kanyang color combination. Matte gray, then yung flex niya na kulay, uh, silver, tapos one two five i na kulay dilaw naman dito. Tapos may lining din na red and black. Tapos dito naman sa harap, ito naman yung kanyang flex. Hindi mo masyadong mahalata yung kulay. Tapos may one two five i dito, then black na lining and then red din dito. Napaka premium looks ng kulay. Ayan, makita natin, no? Parang hindi mo rin mailalayo sa mga branded talaga itong uh, motor na to. Tapos sabi nga sa atin, sa makina, napakaganda na ng makina nitong Rusi Flex one two five. Tsaka yung mga latest na ilalabas ng Rusi. Napakaganda nung kanyang headlight. Ito yung mapapansin natin na fully L E D. Lahat itong high and low. Tapos meron siyang park light dito. Magkabilang side. Pa letter C. Yan. Tapos hanggang dito sa may gilid na to meron pa. Ayan. Tapos ito naman yung kanyang signal light. L E D na rin yan. Pati yung sa likod. No? Tapos makita nga natin sa mukha. Ayan, para siyang robot. No? Ito yung pinakamata. And then yung ilong. Tapos yung pinakabibig na niya. No? Parang transformer ang forma. Napakaganda mga kapatid. Tapos dito, meron siyang kulay black. Matte finish naman. Kakaiba siyang texture dito. Ano? Tapos dito sa may head, ito meron siyang maliit na windshield na glossy black naman ito. Tapos marami siyang edges, mapapansin natin, para siyang corona, no? Tapos dito matte gray pa rin yan mga kapatid. Then sa kanyang preno, ito, uh, kulay black din, pati dito sa may kabila. Wala naman siyang safety brake. Wala siya dito yung pang-lock katulad dun sa ibang scooter. Then pagdating dito sa kanyang Uh, disc brake, ito, makikita natin yung disc brake, napakaganda. Tapos makikita natin ito parang A B S, pero hindi po ito A B S, no? Ito yung sensor sa kanyang speedometer. Then three millimeter yung kanyang size ng disc brake. Then kagandahan, naka dual pot caliper na, kaya napakalakas ng preno nitong motor na to. Then sa mags, mapansin natin, napakaganda ng mags ng uh, Rusi Flex one two five. So same halos dun sa uh, Passion one two five yung kanyang mags. So nagha-highlight dito yung lining na kulay silver. Ayan. Tapos ang size ng gulong sa harapan ay seventy by ninety by fourteen. Then dito naman po sa likod, ang size ng kanyang gulong ay ninety by ninety by fourteen. Tapos hindi pa siya tubeless, no? Tube type pa rin yan. Pero lagi kong sinasabi mga kapatid, napakadali ng ipa-tubeless yan. Dahil papalitan lang natin ng pang tubeless na pito. Tapos pahanginan natin, pwede na po kahit itong stock lang na gulong niya, no? Yan. Tapos dito, naka-drum brake nga pala yung kanyang preno sa likod. Then, makita naman natin dito yung kanyang shock sa likod, naka-single, pero makita natin malaki. Mukhang matibay talaga mga kapatid. Glossy black naman yung kulay dito. Uh, airbox, ayan, makita natin, no? Napaka sporty lang din yung dating. Then sa panggilid ito, hindi nawawala yung kanyang kickstarter. Tas kakaiba na rin mga kapatid, no? Meron na siyang uh, parang filter dito, no? Yun, hindi na siya basta-basta mapapasukan ng dumi itong panggilid niya. Uh, F I na nga yan, kaya asahan natin na matipid na sa gasolina itong motor na to. Tapos latest na mga kapatid yung kanyang uh, makina, dahil dito sa may uh, kabitan niya dito, hindi na siya yung katulad noon na engine hanger pa. So halos sumasabay sa mga branded na motor katulad ng mga Honda and then Yamaha, no? Tapos dito sa side stand, wala naman siyang kill switch pa dyan. So abangan natin yung upgrade ni Rusi dito na lagyan na rin ng side stand kill switch. Then pagdating dito sa kanyang footboard, ayan, or yung gulay board niya, ayan, malapad din, makita natin. Tapos makapit din yung sa side dito sa may tapakan sa paa. Ayan, o. Kabilaan yan. Tapos dito makinis siya. Tapos yung texture niya dito sa may mga side fairings niya, ayan, ang ganda, no? Marami siya mga edges dyan.
Tapos makita natin dito sa side na to yung kanyang Flex one two five i. Then ito nga pala yung susian para sa upuan mga kapatid. Bubukas na yan pag nasusian natin dyan. Dito, nakita natin sa kanyang uh, side na to, matte black. Then andito makikita yung kanyang uh, utility hook, meron siya. Then may pocket din siya kabilaan. Dito maliit mga kapatid, din dito naman ay medyo may kalakihan. So kasya rin yung isang cellphone dito. Pero hindi siya secured mga kapatid, no. Pwede natin ilagay mga uh, mineral water, pwede pwede, bimpo, yun. U S B charging port, no. Yan. Magagamit natin for uh, cellphone, no, para hindi malobat. Yan yung kagandahan dito. Meron siyang ganon. Yan. Then sa kanyang susian ay naka-standard na uh, ignition lang din, no? Pero nalalak din yan mga kapatid. Then dito na tayo sa may panel. Ayan yung panel niya. Kagandahan nga dito mga kapatid ay fully digital panel na. Andiyan na yung speedometer, odometer, turn signal light, engine check, syempre eh, ano na yan, uh, F I. Then sa headlight niya, andyan na fuel gauge, nandiyan na rin oras, meron din yan mga kapatid. So kompleto na, makikita na natin dyan yung information sa kanyang panel gauge. Then sa mga switch, ito, no, high and low, busina, turn signal light. Then meron siyang hazard, yan. Then sa kabila, may kill switch, tapos bukasan at patay ng ilaw, and then yung kanyang uh, electric starter. Ayan. So kompleto na mga kapatid. Then pagdating sa upuan, ito, no, saktuhan lang, no, hindi siya masyadong malambot, hindi rin siya masyadong matigas, so saktong-sakto. Tapos magaspang din yung kanyang uh, cover, no, kaya makapit sa puwetan. Then tingnan natin yung kanyang compartment. Ito. Yan. Ayan naman yung compartment niya. So ganyan siya pagka nakasarado. Dahil yung battery niya ito, no. Meron naman battery kaso nga lang hindi siya nakakabit, kaya hindi natin makita yung sa panel gauge. So susunod mga kapatid. Tapos ayun na, pwede natin paglagyan ng mga personal na gamit natin. Kasyang-kasya pa dito mga kapatid yung kapote, no? Gaya ngayon maulan mga kapatid. Then sa fuel tank ito, so same pa rin daw mga kapatid sa Rusi Passion one two five. Flash ko na lang mga kapatid yung kanyang tank capacity. Yan. Tapos makita natin dito sa kanyang papel, kulay gray yung color nito. Then yan.
Tapos sa grab bar, ito, no? Same pa rin sa may Rusi Passion, yung grab bar, glossy black yung kulay nito. Dito na tayo sa taillight, sa pinakalikod, ito. Same pa rin sa Passion one two five. Fully L E D na rin yung mga ilaw, no, pati yung taillight. Tapos meron din siyang letter X dito na parang park light na rin dito sa likod, ano. Tapos sa fender, ayan, maganda dahil bakal ito, metal, no? Itong kulay uh, silver na to. Tapos sa fender niya, napaka-sporty din ng datingan, ayan, makikita natin. Then may ilaw din yan dito, tsaka reflector dito sa may pinakalikod. Tapos dito na tayo sa may uh, muffler, ayan, naka-sporty look ang forma dahil naka-upright position. Then meron siyang heat guard na kulay matte black, pati yung kanyang uh, muffler ay matte black. Then yung dulo, ito, ayan, isa lang yung butas niya dito. Tapos makita natin meron din siya palang tire hugger yan dito, no? Ayan, may supporting na bakal pa yan na uh, glossy black. Tapos yung kanyang cooling system ay air cooled. Ayan, yung design naman. Tapos ito naman din pala yung foot decks, no? Ayan. Napiflip din, tapos kulay silver siya. Then alloy nga pala yon mga kapatid. So ayan po yung Rusi Flex one two five i na kulay matte gray. So sa kanyang price dito sa branch na to, ito po sa mga gustong kumuha, no? Yan. Tapos price niya ay sixty thousand, down payment three thousand, three years two seven sixty, two years ay three seven, one year ay six thousand five hundred thirty-five. May rebate pa yan na three hundred. So ayan. Sa mga gustong kumuha mga kapatid, available po dito sa Rusi, Guagua, Pampanga, no? Uh, kontakin nyo na lang sila ma'am dito, ayan yung nakaupo. Sila po yung mag-a-assist. Ito naman yung requirements nila sa mga motor na gusto nyo kunin, ano? Kailangan meron kayong sedula, barangay clearance, two by two picture, dalawang piraso, tapos two valid I D, government I D, photocopy, at least two copies. Then, dalawang co-maker, at least twenty-six years old with income or meron ding valid I D, no? Pero pagkakaalam ko, pwede yung asawa nyo, kung may asawa na kayo, mga kapatid, pwede na pong co-maker yon. Then, proof of billing and proof of remittance. So, ayan. Sa mga gustong kumuha, mga kapatid, yan po yung requirements para makakuha tayo ng mga units dito sa Rusi. No, ayan, marami silang Available pang mga units, no? Katulad ng mga second hand, marami sila dito. Ayan yung nakahilera dito, puro second hand po yan. Then sa likod, mga brand new na yung iba. Tapos to, yung Chariot, meron din sila dito mga kapatid. Ayan, oh. Yung price, screenshot nyo na lang. Tapos yung Piago, meron din sila dito. Yung two hundred c c, meron din yan. Tsaka yung mga Pantra, marami din sila dito. Ayan, meron pang Chariot doon. Tapos may papakita ako sa inyo. Ito, mga kapatid, katabi lang halos nito, no? Sa Rusi din to, itong Rusco. Yan. Katabing katabi siya mga kapatid. Soon to open itong Rusco. So ang sabi sa atin mga kapatid, yung mga four wheels at three wheelers katulad ng Chariot, tsaka yung Piago two hundred c c, tsaka two thirty, tsaka yung mga four by four ng Rusco ay or cash and installment. Kaya sa mga gustong kumuha mga kapatid, may available na na warehouse or tindahan dito sa Guagua, Pampanga. Malapit lang to sa stoplight. Ayan yung stoplight ng uh, Golangco. Tapos abante lang kayo ng konti dito, makikita nyo itong Rusco, Rusi, no? Ayan yung binablagan natin. So ayan po, maraming maraming salamat sa panonood, and then God bless po sa ating lahat.